Hi guys! Welcome to my vlog! Andito na ulit ako sa Divisoria Mall basement para mag-angkat ng mga bago kong ititinda sa aking tindahan. At tara guys, samahan niyo ako para mamili. So, titingin-tingin muna ako guys kung saan ako makakapili ng stall na pagbibilhan ko ng maramihan. So, tara, tingin-tingin muna tayo guys.
Okay, alam mo na si ate.
Ito yung makeup, ano. Makeup, makeup.
365.
Okay, so. Pwede po hilain na. Pwede po hilain lang.
Sige.
Tigas niya, baka masira. Tapos, ang cute naman nito. Saan po yung pwede ilagay? Dito lang muna. Tapos, ito, lipstick. Ito lipstick niya po, magkano?
65 ate.
65. Isa din ito. May nail polish po kayo?
75.
Ah, 75 yung nail polish. Asan? Saan yung nail polish? Ito. Itong injection. Itong injection, te. Injection na may balloons.
Alin?
Itong injection na may balloons.
65. Meron ko yun.
Ay, ito. Iba na naman mga paninda. Hindi ko matagal yan. Ano to?
Ito stop.
Ay, ito. Panlalaki. Ay, ito. Ito yung mga ganito, kuya. Magkano to? Itong mga ganito.
Ito, tsaka magka 65 to.
Lahat po yan ang klase dyan? 65?
Lahat to 65.
Ilang piraso to? 20?
Lahat yan, 70 na lang. Tawad din na.
<laughs> Tumaas. Wala nang tumaas. Maganda. Ito. Kasi ako sure kung
Sumagot si Kuya kay Berto na sumagot si
ano pa?
Si Kuya,
Dito.
Hindi sumagot si Kuya.
Ano to?
Kuya ng unti-unti ang ibabaw na bahagi ng bahagi At itinusok niya roon ang kanyang tanso.
Pencil.
Tapos ay inihulog muli sa ilog. Sinabi ni Kuya kay Berto na kunin ito at isali ulit sa bangka para
Itong eraser na to, te, magkano?
Ayan, 65 ate.
Nagtataka man si Berto pero kanya lang itong kinuha. Nang makuha ni Berto yun, saka nagsalita ulit si Kuya na, "Pinsan, may nakaipit na alimango dyan, kunin mo.
Tigas.
Huwag ka na
Hilain lang to, te.
Isa yan ate.
Ha? Tigas. Baka masira ko.
Mata niya habang nakatingin kay Kuya. Nagsalita ulit si Kuya. "Pinsan, tanggalin mo na lamang yung paa ng alimango. Baka makagat pa yan. At hawakan mo na lang." Nung sandaling yun ay parang alam na raw ni Berto ang tinutukoy ni Kuya. Yung tanso na yun.
Sticker.
Ito.
Ito sa kwarto. Nakikiramdam.
Eraser din ito.
Si Omar ay kumakanta-kanta matuto. Ang matanda naman ay walang imik na nakaramdaman.
Gaganon.
Nagsalita si Kuya na wala.
China ate.
Ay, ganun. Papel po yan.
Sinusunod na sa ginagawa.
Papel niya.
Hindi pa nagsalita ang matanda.
100. Ilang piraso po yan?
20, pang 10.
Omar, para bang nakakaloko.
Ibang piso po kuya.
Ay, iba-iba kulay. Ay, ito may iba-ibang kulay.
Ang isasalita ni Kuya kay Omar na maglalaro sa buwan.
Sige. Isa din. Ay, ito. Ito din, magkano? Ay, ito.
Ginagalit na ni Omar ang pagsamba niya.
65.
Sige, isa din.
Sa Omar, naririnig ng bigla ang tunog ng bukbok na lakas ng lumalabas sa kanila.
Ito. Ay, ang cute.
Na si Omar na di na nagkakagulo. Hindi na naman niya nagkakanta sa kanya.
Wow.
Wala.
Ito, te, magkano itong plastic?
65 ate.
Tapos ilang piraso siya?
48.
Katulad ng
65. Yung ganitong malalaki.
95.
Tapos 20 pieces.
24.
Ah, 24 na siya.
Kami malabong lalaway ito sa bibig.
Ito na lang.
At sa buwan, paano kaya malas Omar? Sa kanila,
Ito.
sinakala ni Omar na siya o gamit ang radyo.
Ay, ito. Ano to?
Pero hindi lumapit si Omar at hinataw niya ito sa
Ito din magkano to? Itong parang iPhone.
90 ate.
Sa nangyari sa buhay, paano sila pakaibigan sa buwan na iba?
Ilang piraso? Pang 10. 90. 20 pieces siya, te.
Napakalakas ng pagkakataon sa mga
20 pieces. Ay, ilang piraso?
Dozen. Pang 10 yan ate.
A dozen. Ano nga pala, no?
wala siya.
Ito, te, magkano to yung ganito?
75, pang 5.
Nakarating ito sa
20 pieces. 20 pieces po siya. 75. Nagkagusot-gusot.
sa isip.
Mas iba. Eh, yung ganito, te, magkano?
90 ate.
90 din. May maliliit. Ganon din to, te. Itong, ano, maliliit. Ah, ganon din to.
Ha? Ayan, 110 ate.
Ah, 110.
20 pieces yan.
Ito, 90. Ano ba? Oh, maganda. Ito na lang. Yung ganyan, te, magkano? Yung ganito.
130 ate. 20 pieces pang 10.
Ano to siya, te? Anong laro?
Pyramid puzzle, 180, 1 dozen. 15 ang puhunan mo. Bentahan 20.
Lima-lima lang yung kaya nila dun.
Ano pa ba? May clay sila. May clay din eh.
Ano pa ako?
Magkano po yung ganito?
Alin po? Yan. 120.
Ayos yan para hindi mawawala.
20 pieces. Pang 10. Sige, isa ko.
Ano? Lollipop yan.
Isa nito kayo. Tapos, nakabili na ako ng ganito. Yung ganito nyo kuya, magkano dito?
Alin po? 65.
Ay, 65 lang yun. Mas mura pala dito. Ito. Ito kaya, magkano to?
Alin?
Ito po.
75.
Ah, 75. Ito 65. Pinball. Ito pang prank.
Hayaan mo na, hayaan mo na.
Pinox stickers. Ay, may ganito din.
105.
Puzzle.
115.
Labubu puzzle. Ito pong Labubu puzzle, magkano po itong maliliit?
Wala.
Ayan.
Ayan, 120.
120. Ay, marami siyang laman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 120. Ay, isipan ko muna. Tingin muna ako dito.
Yan yung eclairs yan, magkano daw?
Ganito din sila guys, mga sing-sing.
Ay, may ganito din. Takyan. Nasaan pa ang mga ganito?
May 13 ka? 13?
Lego Castle. Ay, ganito.
Ate.
May nail polish kayo.
May nakapad kayong dice yan, yung malalaki.
Ganito lang. Tingnan mo tayo. Ano test sa'yo?
Ay, sorry. Nail polish po, meron kayo.
Nail polish?
Magkano po yung ganyan?
65.
Isa.
75.
Isa po niya. Yung ganito nyo po na pala. Ay, sticker, oh. Ang cute.
Excuse po.
Ay, ito.
Drama. Bibenta ko dito, walang drama.
So,
Okay na? Yun, taglima ko sa Linggo. Ay nga, nito may minahal. Linggo la.
bunot. Ay, ang cute.
1290, madam. Ha? 1290.
Kaya lang parang ang hirap niyang gawin.
Hindi ko nga rin magmahal. Kay, or hindi masakyan. 65.
Jackstone. Hindi na lang po sa coloring book. Magkano po tong coloring book?
75. Coloring book.
75 din. Diba? Ano ba?
Ito pong Beyblade, magkano?
Yeah, 140. 140. Gusto pa lima ito.
Ah, iba to. Ang 10. Ilang piraso po to? Itong 1.
20.
Ito to. Ano? Kakaiba to. Ito na lang. Ayan. Tapos, mga car. Ay, ito. Ito pa mga car. Magkano nga po ulit tong ano?
75.
Sige. Seven. Ay, ito pong cookies, magkano to?
14. Magic
24 pieces na po to, di ba?
24. Laman.
Wala akong bibenta.
Board, 120.
Skateboard. Ilang piraso po?
20.
20. Ay, pang 10. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 21, 22, 24. Ah, 24. 24 na siya. Sige, isa. Tapos, ay, ang ganda, oh.
Huwag ka muna umasa, Ate Lorna.
Mga letters.
Ako ay hindi nagpapasa, ha? Ayaw kong kayo'y masaktan ba?
Yung maramihan? Ilan po? Okay, ano pa tayo?
Yung ganito po, magkano?
170.
170, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, 1,
120. Paper doll? Wala. Labubu? Wala.
Yung mga ganito mo, yung magkano?
85.
85. Okay na siguro ito. Nasaan na yun? Ito kuya, ano to?
Notebook.
Ay, notebook na. Akala ko. Sige, ito po. Ano po? Ayan po lahat.
Okay na?
Apo.
Baka sa loob. Anong mo yung resibo mamaya?
Isa po. Ito, tapos, ano to?
160.
Ah, marshmallow. Labubu marshmallow. Oh my God. Ano to? Barbecue rings. Wala. Madurog. Ay, sige.
Maliit? Meron.
Ito po magkano?
105.
105. 30 pieces din po.
Oo.
Sige, kasi mahal din yung sa binili. Yung ganito po, magkano?
Yan, 95.
Ilang pieces po?
30 naman.
Tapos, ano naman to? Ah, pang Halloween. Aray ko. Wait lang. Tingin pa ako. Pwede. Ay, ito. Magkano to, kuya? Isa na lang to. Magkano po to?
100.
Isa na lang po to. May stocks pa po kayo? Dalawa sana ganito. Tapos tama na. Awat na, awat na. Ayan guys, mura din dito guys. Mga ganyan. Kumuha lang ako ng ilan lang. Ito talaga. Ay, ayan na po. Ayan. Okay na siguro. Magkano? Sige, yan na po na. <laughs> Ang hirap na magbitbit.